Magandang araw. Sa oras na ito ay ating pag-uusapan ang tungkol sa Reels. Bakit nga ba hindi tayo na-invite sa Reels? Mga kaibigan, ang Reels pala ay kahit 1,000 followers ka, pwede ka nang ma-invite ni Meta o ma-invite sa Reels program. Dahil nga, hindi na nangangailangan ng million views ng ads on Reels para ma-qualify ka, ma-eligible ka sa kanyang program. Mabubuksan pala ang tools na yan kung gagawin mo ang mga patakaran niya o mga gagawin para maging pasado tayo sa kanyang rules na para ma-invite tayo ni Meta sa kanyang Reels. Paano nga ba ito gagawin? Unang-una, nakalimutan pala natin na kailangan nating humarap sa camera front o center na makikita ni Meta ang ating pagmumukha. Gaya nito. At ang pangalawa, more engagement. Engagement sa iba at wala tayong copyright, sarili nating video. Original na content mo at iwasan ding malabo o low quality ang video mo para ma-invite kang madali. At yun na nga, nasabi ko na sa inyo ang sekreto para ma-invite tayo dito sa Ads on Reels at magkaroon ng earning dito. So mga kaibigan, maraming salamat.